Meron po tayong mga inahin na sunod-sunod pong mga anak mga ka-farmers. So ngayong araw, apat lang muna ang ililipat natin sa ating farrowing pen. So bago yon, nilinis ko muna itong kabilya na kinakalawang na po mga ka-farmers. Matagal na po kasi itong hindi nagamit at ngayong araw lang po namin naisipan na gamitin ulit. Ayan, ito po yung pangharang doon sa may bandang puwet po. Ayan, dito naman, for the meantime, kahoy lang po muna mga ka-farmers. So gagawan din po natin ito ng bakal. Ito, tinatalian ko lang po ng tire wire. So para-paraan lang po tayo mga ka-farmers. Dito naman po ito sa may bandang puwet. So hindi po ito kakainin po ng ating mga inahin. So ang mga inahin po natin mga ka-farmers, kapag meron po silang makita na ganito, kahoy man o kawayan, so hindi po nila titigilan iyan hanggat hindi po mauubos mga ka-farmers. Ayan, so okay na po mga ka-farmers. Bali ito na lang pong butas. So lalagyan lamang po natin yan ng plastic matting. At ito naman hong isa, so kaunting butas, madali lang po yung ayusin mga ka-farmers. So dahil tapos na, ayan, so simulan na po natin ang paglipat mga ka-farmers. So itong una po, ayan, so bali ninety-eight days pa po itong buntis mga ka-farmers. So medyo matagal-tagal pa at inilipat na lang po namin ng mas maaga kasi para po ay magkasabay-sabay na po sila. So dalawang araw po mula ngayon mga ka-farmers ay tuturukan ko na ho ito ng purga. Bali naturukan ko na po ito ng iron, so purga na lang po ang kulang. So ngayon naman, dito naman tayo sa pangalawa. Ayan po mga ka-farmers, ito may pruweba po ako na i-share sa inyo ngayon. So itong inahin na ito mga ka-farmers ay trese lang po yung kanyang dede. Tapos patay po yung dede. So ang sabi nila, hindi daw ito magandang gawing inahin kapag trese at patay po yung dede. Pero alam nyo po mga ka-farmers, matitigas po yung ulo namin eh. Pinagpatuloy pa rin ho namin. So nung umanak po mga ka-farmers, inaalalayan muna namin yung mga biik na makasipsip po sa dede kasi nga patay po mga ka-farmers. Nung nasipsip na ho nila ay lumilitaw na ho mga ka-farmers. So ayun, mula po noon hanggang ngayon, okay na po. So hindi po totoo na hindi magandang gawing inahin ang patay na dede at saka trese po. Okay naman po mga ka-farmers, wala po kaming naging problema dito sa aming inahin na patay yung dede dahil marami patuloy gatas mga ka-farmers. Marami po kasing mga paniniwala po ng matatanda mga ka-farmers, pero hindi po natin yan mapatunayan hanggat hindi po natin susubukan. So meron din pong iba na nagtanong po na totoo ba daw or pangit gawing inahin ang unang anakan po mga ka-farmers. I mean yung mga biik na unang anak daw pangit gawing inahin. So depende na po sa inyo yan mga ka-farmers dahil sa totoo lamang po, maganda gawing inahin ang first and second parity po mga ka-farmers. At saka meron din pong nagtanong na bawal ba daw gawing inahin yung magkapatid. So yung magkapatid na baboy po mga ka-farmers, gawin mo pong inahin, hindi po yan bawal, okay po yan.
Ang bawal po or ang hindi maganda yung magkapatid yung barako at yung inahin mga ka-farmers dahil magkakaroon po yan ng inbreeding. So yan po ang hindi maganda. So ngayon naman, balik po tayo dito sa ating inahin mga ka-farmers. Ayan, ang ginagawa po namin dito sa iba ay paatras. Kasi medyo mahaba po doon sa may bandang puwet mga ka-farmers. So hindi po kaya ng inahin ang paakyat or paabante po. So ang ginawa na lang po namin ay nilagyan po namin dito ng ganitong sow feeder para ho ay dito na lang natin padadaanin yung ating mga inahin mga ka-farmers.